Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Advocacy for a Sustainable Jobs Revolution by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas siyete ng umaga.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. sixteen years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Earthquake awareness ng publiko tumaas ayon sa PHIVOLCS.
Daytime entry sa six kilometer extended danger zone sa Bulkang Kanlaon muling sinuspinde ngayong araw.
Isang senador kumpiyansang hindi magiging sagabal ang impeachment trial laban kay V P Sara sa kanilang legislative work.
Bagong tagapagsalita naman ng Kamara nangakong lalabanan ang fake news at ipaliliwanag ho sa publiko ang legislative priorities.
Ito namang S O S E filing ng mga kumandidato ng twenty twenty-five midterm elections, matumal pa.
At mga minimum wage earners naman, makabibili na rin ng twenty pesos per kilo na bigas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Balita Nationwide. Brigada Balita.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw ng Miyerkules, mga kabrigada, May twenty-eight, twenty twenty-five. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, naobserbahan ng uh, PHIVOLCS na tumaas ang kaalaman ng publiko kaugnay sa pagtugon sa mga lindol. Ito'y matapos magkaroon ng four point six magnitude na lindol kahapon sa Quezon City at sa ilang bahagi po ng Metro Manila. Ayon sa PHIVOLCS, matapos ang lindol, maayos at kalmadong nagsagawa ng evacuation ang publiko. Gayon din ang mga empleyado sa Senado, Malacanang, House of Representatives, COMELEC at maging sa Department of Justice. Mababatid na matapos ang lindol, nagkaroon ng labing siyam na mga aftershocks na may lakas sa pagitan po ng one hanggang three point six magnitude, ngunit wala namang naitalang pinsala ang Office of the Civil Defense matapos ang naturang mga pagyanig.
Brigada Balita Nationwide.
Umabot naman sa twelve point two five million pesos ang halaga ng pinsala sa agriculture sector. Dulot nga ho yan ng I T C Z o yung Intertropical Convergence Zone sa Mindanao.
Batay po sa inilabas na report ng Department of Agriculture D R R M Operations Center, kabilang ho sa mga napinsalang sakahan ay dyan ho yan sa may Zamboanga del Sur, Lanao del Norte at maging sa Cotabato. Ang naturang halaga ay katumbas daw ng two hundred fifty hectares ng palayan, maisan at high-value crops o production loss ng higit sa walong daang metriko tonelada. Kaugnay ho niyan, merong halos tatlong daang magsasaka ang apektado ng malakas na buhos ng ulan at pagbaha. Sa ngayon, kabrigada, patuloy ho yung pag-alalay ng D A sa mga apektadong lugar, gayon din sa mga magsasaka at nakikipag-ugnayan na rin sa mga lokal na pamahalaan at disaster offices para po sa karagdagang tulong.
Brigada Balita Nationwide.
Tanggap tayo ng report mga kabrigada, itong daytime entry dyan ho sa six kilometer extended danger zone sa Bulkang Kanlaon, muling sinuspindi ngayong araw. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling sinuspinde ang daytime entry sa six kilometer extended danger zone ng Bulkang Kanlaon simula ngayong araw. Ayon sa Regional Task Force Kanlaon, hindi papayagan ang pagpasok sa six kilometer danger zone mula alas sais ng umaga hanggang alas kwatro ng hapon para sa pagsasaka at iba pang aktibidad. Ayon sa PHIVOLCS, nakapagtala kasi ang Kanlaon ng thirty-one volcanic earthquakes mula nitong May twenty-six at twenty-seven at nakapagbuga ng sulfur dioxide flux na umaabot sa one thousand twenty tons. Ang mga palatandaang ito ay indikasyon ng posibleng pagsabog ng bulkan. Patuloy ang panawagan ng mga otoridad sa mga residenteng nakatira malapit sa bulkan na manatiling mapagmatyag at sumunod sa mga babala at abiso upang matiyak ang kaligtasan ng lahat. In the heart of changing lives, ako si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita.
Wala raw hong nakita ang Philippine Navy na mga indikasyon ng agresibong aksyon mula ho yang sa dalawang barko ng China Coast Guard. Yan nga hong barko ng China na yan, yung umaligid at bumuntot dito po sa M V Kapitan Felix Oca na sinakyan ho yan ng mga volunteers para sa ikatlong civilian W P S mission ng Atin Ito Coalition. Ayon po kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, hindi naman nadagdagan, ngunit nananatili pa rin ang dalawang barko ng China sa Pag-asa Island dahil malapit ho yan sa Subi Reef na teritoryo nga ho natin. Gayunpaman, tiniyak ho ng P H Navy na hindi nila isasantabi ang pattern of aggression at yung coercive action ng China sa West Philippine Sea, lalo na noong naganap ang pinakahuling water cannon attack laban sa barko ng B F A R.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Pangulong Marcos, mga kabrigada, tahasang sinabi na hindi siya magre-resign. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Diretsahang sinagot ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang panawagan ng kanyang mga kritiko na bumaba na siya sa pwesto. Kasunod ito ng hiling niya kamakailan sa mga cabinet secretaries na magsumite ng courtesy resignation. Sa media interview kagabi sa Kuala Lumpur, Malaysia, tahasang sinabi ng Pangulo na hindi siya magre-resign sa pwesto. Anya, wala sa ugali niya ang tinatakbuhan ng problema at kung bababa naman daw siya sa pwesto, wala siyang nakikitang magandang maidudulot nito. Nabatid na kamakailan, inatasan ni Pangulong Marcos ang lahat ng miyembro ng gabinete na magsumite ng kanilang courtesy resignation bilang bahagi ng isinasagawang reforma sa pamahalaan. Ayon sa Malacanang, layunin ng hakbang na ito na mapalakas ang kakayahan at pagganap ng mga opisyal at hindi ito pampapogi lamang. Una na ring iniulat ni Executive Secretary Lucas Bersamin na tinanggap ng Pangulo ang pagbibitiw ng dalawang miyembro ng gabinete habang pinanatili naman sa pwesto ang economic team ng administrasyon. Samantala, balik bansa na si Pangulong Marcos kaninang madaling araw matapos ang kanyang dalawang araw na pagdalo sa forty-sixth ASEAN Summit sa Malaysia. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, Senador, kumpiyansang hindi raw ho magiging sagabal ang impeachment trial laban kay V P Sara sa kanila namang legislative work. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ginarantiya ni Senator Win Gatchalian na mananatili silang produktibo sa kabila nga ng ikakasang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte. Ayon kay Gatchalian, bagamat magkakaroon daw ng paglilitis sa Senado, ay hindi naman ito magiging sagabal sa pagsulong nila ng mga panukalang batas na naglalayong paunlarin ang Pilipinas. Tiniyak naman din niya na magiging impartial at transparent sila sa pagsasagawa ng naturang paglilitis. Maalala, ayon sa inisyal na schedule na inilabas ng opisina ni Senate President Chiz Escudero, ay sa Hunyo sila magko-convene bilang impeachment court, habang pagkatapos ng mga SONA sila magsisimula ng mismong paglilitis. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ang bagong tagapagsalita ng Kamara nangakong lalabanan ang fake news at ipaliliwanag sa publiko ang mga legislative priorities. Brigada Haji Camino, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Aminado si House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na maituturing na pribilehiyo at malaking hamon ang kanyang bagong papel. Ayon kay Abante, ang tungkulin ng isang tagapagsalita ay higit pa sa pagtatanggol sa institusyon mula sa pambabatikos dahil tungkol din ito sa pag-uugnay sa pamamahala at sa buhay ng mga ordinaryong mamamayan. Trabaho umano niya ang pag-uulat, ngunit kung kailangang punahin ang mali at itama ang mga fake news na naninira sa Kamara o sa mga miyembro nito ay kanyang gagawin. Hindi na niya mananahimik ang Kamara sa panahon na napakabilis ng pagpapakalat ng kasinungalingan. Iginiit din ng anak ni Manila Representative Benny Abante na ang gampanin ay hindi natatapos sa pagpasa ng batas dahil kailangan ding ipaliwanag kung paano ito mapakikinabangan ng publiko. Bukod dito, si Abante ang inaasahang titiyak na maihahatid sa mga Pilipino ang legislative priorities, mga investigasyon at mga national policy directions. Dagdag pa ng House spokesperson, ang tiwala ng publiko ay hindi basta ibinibigay at kinukuha ito sa pamamagitan ng katotohanan at katapatan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang grupo naman, isinusulong ho yung pag-disqualify dito ho sa Duterte Youth. Brigada Sheila Matibag, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Naghain ng formal letter ang Gabriela Youth sa Commission on Elections o COMELEC. Ang liham na ito, target i-disqualify ang Duterte Youth Party List mula sa naganap na eleksyon. Iginiit ni Gabriela Youth National Spokesperson Fran Reyes na Duterte Youth is a fraud. Hindi umano nito kinakatawan ang mga pangarap, kagustuhan at hamon ng kabataang Pilipino. Ang inirerepresentaan niya ng naturang party list ay legasiya ng red tagging, militarism at karahasan lalo na sa mga kababaihan, L G B T Q plus youth at maging sa mga nagsasalita. Mariing sinabi ni Reyes na ang Duterte Youth ay mouthpiece for state terror at hindi boses para sa mga kabataan. Ang diskwalifikasyon umano na ito ay hindi lang legal, kundi moral at urgent. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Patuloy naman ang panawagan ng Commission on Elections na i-file na ng mga kumandidato ang kanilang Statement of Contributions and Expenditures o S O S E. Ito ay dahil halos wala pa raw nagfa-file ng S O S E para ho sa nagdaang twenty twenty-five midterm elections.
Ayon kay COMELEC Chair George Erwin Garcia, matumal ang S O S E filing, lalo na sa mga kumandidato para sa national posts. Paliwanag niya, posible umanong nag-file ng S O S E ang mga kumandidato sa lokal na opisina ng komisyon, ngunit sa kanilang national office ay halos wala pang nagsasubmit nito. Sa huli, hinihimok ho ng poll body ang mga kumandidato na mag-file na bago ang deadline sa June eleven.
Brigada Balita Nationwide.
Ang mga minimum wage earners naman, kabrigada, abay makabibili na rin daw ng twenty pesos per kilo na bigas. Brigada Jigo Boy Custodio, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Nagkasundo ang Department of Agriculture at Department of Labor and Employment na isama ang mga minimum wage earners sa pilot test ng P twenty Rice Program. Ayon kay Labor Secretary Bienvenido Laguesma, malaking tulong ito upang mapabuti ang kakayahang bumili ng mga manggagawang mababa ang sahod. Nagpasalamat din siya kay Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa pagsuporta sa panukalang ito. Sinabi naman ni Secretary Tiu Laurel na mananatiling committed ang D A sa utos ng Pangulo at binigyan diin ang kahalagahan ng pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno para sa tagumpay ng programa. Inaasahan na magsisimula ang P twenty Rice Program sa mga kwalipikadong manggagawa ng mga kumpanya sa susunod na buwan. In the heart of changing lives, ako si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music News Authority.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
Welcome naman kay Senador Bong Go ang pagsasabatas ng pagdaragdag ng bed capacity sa Philippine General Hospital o P G H. Ito ay sa pamamagitan ng Republic Act number one two two one zero na naglalayong gawing two thousand two hundred na ang bed capacity ng naturang ospital mula ho sa one thousand three hundred thirty-four. Ikinatuwa ito ng senador lalo't ang batas ay pangunahing isinulong ho ni Go bilang chair ng Senate Committee on Health na nagsilbing principal sponsor ng panukala. Layunin ho ng batas na ito na palakasin ang kakayahan ng P G H na makapagbigay ng serbisyong medikal sa mas maraming pasyente. Mababatid na bahagi rin ito ng mas malawak na inisyatiba na gawing mas handa ang mga pampublikong ospital sa pagtugon sa mga pangailangan sa kalusugan ng mga Pilipino.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaalala naman ng DOLE na hindi ho obligado mga kumpanya na magpatupad ng work from home arrangements kapag nag-umpisa na nga ho itong EDSA Rebuild o yung rehabilitasyon ng EDSA. Ayon po kay Labor Secretary Benny Laguesma, dapat maging voluntary o consensual ang work from home scheme kung saan dapat mag-uusap at magkasundo ang employers at mga manggagawa. Gayunpaman, iminumungkahi ho ng kagawaran sa mga employers na isaalang-alang pa rin naman Kaya maging flexible working hours na hindi naman po makakaapekto sa operasyon ng kanilang kumpanya.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Sa atin namang health news, kabrigada, ang pagkakaroon ho ng regular na oras ng pagtulog at paggising ay isang magandang gawain para po makaiwas tayo sa oversleeping na kadalasan nagre-resulta sa pakiramdam ng pagkapagod at pagkawala ng energy na kailangan araw-araw. Kasabay nga ho yan mga kabrigada ng maayos na routine, syempre sapat na exercise at healthy diet. Isa ho yung paalala kabrigada ha, mula ho sa Standout E S four Multivitamin Capsule na tumutulong naman po para madagdagan ng nutrisyon para lalong ganado ang ating mga teenagers. Simulan to pa rin ang pangarap ng inyong mga anak and starting now with Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, isang mapagmahal na anak si Mary Ann Montesilio kaya buong tapang siyang lumapit sa Brigada News F M Valencia. Bitbit ho ang pag-asa at dasal para ho sa kanyang nanay na si Mary Montesilio na ilang taon nang nilalabanan ang sakit na diabetes. Si Nanay Mary, mga kabrigada, na dati hong masiglang namumuhay bilang isang labandera, ay halos tatlong taon nang hindi ho nakakakita at hirap na hong makalakad. Noong twenty twenty-two, isang mabigat na dagok ang dumating sa kanilang pamilya. Biglaan pong lumala ang kanyang kondisyon, dahilan upang maputulan siya ng isang paa at tuluyang mawalan po ng paningin. Isang inang dating matatag at masipag, ngayon nakaratay at umaasang muling masilayan ang kanyang mga mahal sa buhay. Meron pa hong posibilidad na maibalik ang kanyang paningin sa pamamagitan po ng isang operasyon. Gayunman, ang naging malaking hamon para ho sa kanilang pamilya ay ang kakulangan sa pera. Dahil po dito, lumapit po ang kanyang anak na si Mary Ann sa brigada upang humingi ng tulong. Hindi naman po nagdalawang isip ang brigada at ang One Tahanan. At sa tulong po ng ating mga kabrigada mula sa Bukidnon, ay nagbigay ho sila ng cash assistance. Lubos namang nagpapasalamat ang pamilya Montesilio sa natanggap na tulong dahil kahit paano ay nabawasan ang kanilang mga pinagdaraanan.
Salamat, salamat sa inyong gihatag na sa amo, akoa na financial assistance. Wa ko nagdahom nga mahatagan ko, pero salamat ug sa one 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 eight, salamat pod sa tanan.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy niyong suporta para tayo ay makatulong kasama po ang One Tahanan. Salamat po sa lahat ng ating mga volunteers at sa mga nagbibigay po ng donasyon na bilang Pilipino ay nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula po sa Brigada News F M at sa One Tahanan, maraming salamat, Ka-Brigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan. Sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Nahatid ho sa inyo, kabrigada, ng Fast Relax at Standout E S four Multivitamin Capsule.
Brigada Balita sa umaga.
In the heart of changing lives, kami pong inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Mula rito sa Brigada News F M Manila, the Music and News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.